Mga bossing, aksyon tag kabalaka mga boss kay ang init sa ang incubator mga boss di kaabot sa ilawom, di pantay ang init niya mga boss. So ato solusyonan gamit aning fan sa used oil kalan mga boss. Ato ni siya itaod diri sa luyo mga boss, pabor na to paubos ang iyahang kuan hangin kay para mo circulate kid siya. Kay sayang kay mga boss, nisuod ni siya og 600 plus ang atong incubator karon kay napuno naman ni siya. Unya di mapantay ang init, basin madiskwido. Kay ang ibabaw init init kay siya, sobra siya kainit. Ang ilawom sad dili kay siya init. Karon ni siya nabantayan ako mga boss nga puno na gid siya suod. O dali-dali dayon ta og diskarte mga boss kay solusyonan nato og sayo kay para di ma-entonces ang atong negosyo mga boss. Ato po ni buhuan diri sa babaw kay diri man nato ipaagi ang wire niya. May gani mga boss kay naami fan nga kuan kining tambay diri kay kung wa mag-order pa dugay pa kayo, kung magpalit mahal sad. Nara may fan god mapalit god pero mahal lagi. Kung mag-order barato ra kaso dugay pa maabot. Di naman pwede madugayan ni mga boss kay madaot niya ni ato ang negosyo. To mga boss, nataod na. Pabor na siya sa ilaw mga iyang buga, bali ang usa ana padong didto sa usa ka fan, ang usa sa ka fan padong sa ilawom, mo na siya mo patuyo sa hangin. Na kusog-kusog gid na siya na fan mga boss kanang sa kuan use oil kalan, kusog gid na siya na fan. Nam ni siya space diri gamay mga boss, tumoy anang kuan kahon kani siya na space para sa ani. Ana ba space ngadto sa tumoy sad. Asa na siya space sa tumoy para ang iyang hangin sud na nga to. Nana siya gawang dire. Ay sa ani ba na siya kuan sa space ana dito. Kaya ang hangin na natuyok ra. Para pantay jud ang init. Dire kani siyang iyang fan mga boss kay hinay ra man. Aw gyud butangan og fan sa kuan sa use oil kalan kay wa man siya partner. Ang init niya dire dapit di man siya ka sa kanira siyang usa, di man kaabot sa ilawom. Ang kani diring ibabaw init kayo.
Unya ang ibob ang ilawom kuwang siya sa init. Kani pinakailawom kani kuwang siya sa init. Pero karon nga naa na to siyang kuan katukpan ang init diri sa tunga, ibuga niya dito niya, iya sawon dito niya, lahos na diri sa ilawom na ma-feel na nimo ang hangin diri kay naka-curve man sad na diha ang kanang skin na naka-curve man na inig down sa hangin na mo largo ra man gana diri niya mo na iyang tubig para sa iyang humidity. Mainit na ni siyang pinakilawom mga boss. Ako gipunan kay siguro kay napuno nang kun sa itlog ko no. Nanay mga suod tanan. Ako na siya gilundan tanan. Ana na siya mga suod. Yang iyang pan hinay man. Ah, mo to siya solusyon. Ah, mentag okay ni mga boss kay kani siya sayang man ni siya di ni mamao.
Pila capacity tanan?
Kani sud ani karon naa sa mga 600 plus. Na iyang temperature sensor ako rin ipatunga kay cycle naman na iyang init. Eh, sabi.